For today's two video, maghahanap kami ng tutubi nang huhulihin namin. Ang hirap pala maghanap ng tutubi na dito sa palayan. Bihira lang dito yung tutubi. May nakita kami, ang kaso, lumipad sa gitna ng palayan. Hindi namin pwedeng puntahan kay baka makita kami ng may-ari ng palayan. Baka pagalitan kami. Hanap naman kami ng ibang tutubi. Yung kasama ko may nahuli na, ako wala pa. Kulay blue yung nahuli niya. At sa akin kahit isa wala. Ang hirap manghuli. Pumupunta sa gitna ng palayan eh. Matalino yung tutubi. Ayaw magpahuli sa akin. Di bali wala akong nahuli. At least, nakatambay kami sa palayan. Ang masarap na hangin. Tapa ang view.